Let's go, let's go mga idol. Magde-deliver naman tayo ngayong gabi. Deliver, deliver. Ay, pagsagupaan na naman tayo sa kalsada ngayon mga idol. Time check, five thirty-five ng gabi. Ayan mga idol, oh. Colosseo by night. Woohoo! Rushing to the snow in our north open space. Bah, Pasko na. Pasko na, Pasko na. Ang daming tao ngayon ah. Friday night. Ah, Black Friday pala. Kaya siguro madami magsha-shopping-shopping dito. Beating the red light. Dito na tayo sa center mga idol. Siksika na naman this. Ay, nako, ang daming ginagawa sa Roma. Diba? Dati one lane lang to, ngayon dalawa na. Okay.
A few moments later.
First pick up mga idol. Esu, grazie. Kunin lang natin dito sa malapit, sa malapit-lapit. Yun, dito natin kukunin mga idol. Ginger. Buonasera. sei due tre nove.
Sei, due, tre, nove, sì.
Grazie mille. Buona serata. Yun, siksika na mga idol. Siksika na this. Let's go, let's go, let's go. Ano? Hmm, bayan?
Ano na, two kilometers pa yung pupuntahan natin mga idol. Ay, putik. Ay, siya. Ay, siya kayo. Ito yan. Yeah, una ka na. Laki-laki mo eh. Baba, baba si ate oh. Hello, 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 hello. <laughs> Hype na yan. Ang sarap sa Rome. Ang sarap sa Roma mga idol. Baka nagtatalunan na yung order sa bag natin ah. Ayan, pulis pa, pulis. Nakaw. Titigil pa to. Bus stop. Kinang ina. Woo. Hanep. Oo, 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 oo. Okay, malapit na tayo mga lodi. Isang diretso na lang. Kung ganito ba naman ang kalsada, hindi yung dinadaan ng traffic na yun ah. Number sixty-seven daw mga idol. Hanapin natin. sixty-one. sixty-one B. Layo naman yung sixty-three. Ito na yun mga idol, sixty-seven. sixty-seven. Okay. Eccolo. Buonasera, Deliveroo.
Eh, sì, piano terra sulla sinistra, grazie.
Ok, grazie. Ay mga idol.
Si, grazie, buona serata. Dito na tayo sa pangalawang order mga idol. Dadalhan nito ay lapit lang. Kabilang ano lang, wala pang kabilang barangay. Okay, eto na mga pizza idol. Let's go. Kita nyo ba yun mga idol? May tip yun, ibig sabihin six. Uy, sarap. Lapit lang, one kilometer lang, tapos may tip pa tayong six. Bukod pa yung delivery fee. Huwag lang magtatalunan yung mga pizza sa bag. <laughs> Yari tayo dyan. Pasko na oh. Pasko na dito oh. Oh, Spanish Steps sa gabi. Parang may pistahan ah. Asa kaya ang pahanda ni Mayor? Kyelcycle, inunahan ng Tesla. Inunahan ng Tesla. Dito tayo. Pwede ba dito? Pwede yan. Counterflow. Counterflow tayo mga idol. Okay lang yan. Bike naman tayo eh. Kasi, kaso may ahon. Ah, tarik. Prego, prego, prego. Sorry, atin yon, atin. Mali natin yon, mali, mali, mali. But it's okay. Kaysa doon tayo sa kabila. Mas malayo. Ahon na nga, mas malayo pa. Takan lang yan. Okay, ano yan? Number twenty. Uy, ito yata, ito, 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 ito. Number twenty-five. Buonasera. Grazie mille. Buona serata. Bango ng pizza na yun, mga idol ah. Parang dapat kumuha tayo ng slice dun ah. Uy, may dumating agad. Saan to? Opo, ang layo. Ayaw. Project. Kuha tayo oh, mga idol, pangatlong order. Sinwerte lang tayo sa pangalawang order, may tip na size. Kung hindi, boring. Mga idol, saan natin ito ilalagay? seven hundred meters. Lapit lang. Parang gagala lang tayo. Turn left, then turn right.
Then turn right. Alright. Uwi na tayo mga idol. Nagugutom ako sa amoy ng mga dinideliver ko. <laughs> Nakakagutom yung amoy ng pizza, yung amoy ng burger. Umuwi na tayo at tayo naman ang kakain mga idol. Gutom na si idol.